Mama ba, gwapa ra ba na inyong inahan sa una? <laughs> Sa una ra di ay.
Kung na palapason lagi nga di ka makita kay imong tutoy ba.
<laughs> Okay man si. Okay man si Jan Jan.
Grabe na pagka.
Lola, unsa naman kanak? Uy, dakuan naman kay nang imong tiyan na. Di pa man na dako sa kanang Bohol. Naunsa naman ka? Ayaw pagpalabi nak. Uy, pagkuan ay nagpag palabig padako nak.
Di mo kaon pa gani mong daghan.
Ayaw nak.
Upat ka kaldero.
Ayaw na kay kamping sa imong lawas nak. Uy.
Kaya nga eh.
Tanawa na unsa na nang imong tiil o.
Kabugat daw na.
Nagigani sa kabugat nimo nganong man kapila nakaka
Kilo 102.
102? Jesus ni, hallelujah. 102 na dahil ni si Michael og kilo. 102 na. 102 ang kilo ni Michael.
Hala? Kel, pagpa-reduce, reduce pud Kel.
Ito, ikaw dyan. Ay pagpa ay pag Lo si John dyan hapit na raman po ni <laughs> ko.
Ayaw mo palabi.
Eh paano na ibaki?
Manding makawas man iyang singot. Trabaho man siya.
Michael ka mag-drive raman.
Mag-reduce Miss Michael.
Mag-exercise ka nak.
Mag-exercise ka Kel kay nakuha na ka. Over na ka.
Over na ka. Mo nang imuhang Oo, maugan ni ang pingi.
Ang taon ang kalusugan.
Ang pingi mong lawas. Kay ono unsa na ka?
Kel, Michael, masin September makalaag ko dito.
Kaya ko short
Kuan Manila. Kasi makasuroy-suroy ra ko sa Oo, makuan ko bakasyon man ko.
Sure ba? Oh, sana all.
Sila man, no, yun yung masalaag ko.
Oo, sana all.
Ah, ito, marami kang shirt eh.
Magkuan sa ko ba?
Ba, ito?
Magkuan sa ko.
Yung isa.
Mag-relax.
Ayan na lang, yan na lang.
Unsa man na?
Gusto mo to? Gusto mo ba?
Kung meron akong magano.
Igo tingali na nimo. Unsa unsa unsa?
Tanggal sa
Siya.
Oversize.
Siya, oh, tanawa siya.
Ah, hindi na kaya mag-medyas
Kuya man ning manghura oy.
Ah, taga Binjas ko yan, oh.
Hindi niya na kaya gumalaw.
Kay barangka ka sa imong mga anak.
Oo naman.
Pinangga na siya pod.
Buang yung gito.
Lambing ko sa iyang mga anak.
Pinaano na ba?
Lambing kita.
Galing mo talaga, tol.
Ngaraon gyud ni si Janjan.
<laughs>